Right, mga ka-idol, ayan. Nagluto tayo ng paksiw sa gata ng ating isdang tuna. Ayan. Ngayon, mga ka-idol, lagay na natin yung ating okra. Yan lang ang sahog natin kasi hindi ako nakabili ng talong. Ayan, mga ka-idol, lagay na natin yung okra. Ayan, paibabaw lang natin, mga ka-idol, oh. Hanggang maluto yan. Ayan. Kaya, mga ka-idol, antayin na lang natin maluto yung ating okra. Ayan, tingnan na natin. Ayan. Okay na siya, mga ka-idol, oh. Ayan. Konting ano na lang yan, mga ka-idol. Luto na yung ating okra. Ayan siya. Pinaksiw na sa gata with okra na isdang tuna. Ayan, isang pirasong tuna yan, mga ka-idol. Ayan siya. Ayan, oh. Konting kulang na lang yan, mga ka-idol. Pwede nang maghapunan. Alright, hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye. Ayan, lubog lang natin. Ayan, ganyan talaga ang buhay ng mga OFW, mga ka-idol. Naggawa na lang ng diskarte kung ano yung pwedeng lutuin. Ayan, medyo nagmamantika na yung ating paksiw sa gata. Ayan. Tingnan natin. Okay na yung lasa. Ayan. Tapos ito yung ating sinaing. Ayan, malapit na rin maluto yung sinaing natin, mga ka-idol. Ayan. Konting sinaing lang yan. Ang takpan na natin. At ito ay malapit na maluto. Hinaan na natin yan, mga ka-idol. Yan, kung sino yung aking mga kababayan dito, tipid-tipid para may mapadala sa pamilya sa Pilipinas. Yan, kagaya ko, tingi-tingi lang bili ng gulay at yung isda isang piraso. Yan, hanggang ano na yan, 2 araw o 3 araw yan. Kasi bawat kain halos kalahating isda lang, kalahating hiwa o ilang okra. Ayan, anim na hiwa yan, mga ka-idol. Siguro 2 days yan. Alright? Hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye.